What's up, kabagis? For today's video, gasolina, panlinis ng kadena. Sapagkat ito'y madumi na, kaya kailangan linisin na. Kaya tara na. Dun sa labas! Ho ho ho! Pero bago yan, shout out muna natin Ma'am Rosalinda Ramos ng Bannawag. See you soon, madam. Salamat po sa pag-follow. Sheesh! At bago natin linisin ang kadena at sprocket, tanggalin muna natin ang chain cover at ang side cover para malinisan at mabakbak ang mga dumi, mga grasang tumigas, kasing tigas ng ulo ng kapitbahay nyo. At yan na nga guys, papakita natin kung gaano nakadumi ang loob-looban nito. Naku po, ilang taon na kaya di nahugasan si kumpare. Eh. At napansin nyo guys, kailangan linisan natin ang kadena gamit ang gasolina. And first of all, lagyan natin ng proteksyon para hindi dumami ang populasyon. Ngek. Kasjay ako ma. Ayan po at nakita nyo na. Nakuberan na ang gulong para hindi madumihan. Ayan. Brush-brush lang po guys. Parang ngipin lang yan eh. Kailangan ng brush para luminis ang ngipin. Ganyan din sa ating kadena, sa ating motor. Kailangan din linisin para matanggal ang bakbak, ang mga balakubak. Spray natin dyan. Ayan. Hanggang sa malusaw ang matigas na grasa. So kailangan dito guys ang pagtsatsaga para hindi ka mainis. Ika nga, pag may tiyaga, may adobo. Giginhawa ang kadena at hindi basta-basta masisira. Gamit ko dyan, unleaded na gasolina, pwede rin diesel at pwede rin special. Depende sa'yo. Pag umirot yan, naglalagatak na yung kadena mo pag hindi nalinisan. Gaya ng kakilala ko dyan. At yun na nga guys, pagka spray-spray yan, pulas-pulasan din ng brush, ng paintbrush, pwedeng pwede rin. At pagkatapos hugasan ng sabon at washingan. At yan nakikita nyo guys, ang linis-linis na. Parang ako lang. Yes! Tandaan, huwag ka na mag-angkas ng iba kung may asawa ka na.